Okay, doon sa mga nag-comment tungkol dito sa pag-in-start ang makina ay malalaman kung may thermostat pa o wala. Kasi ito ibinalag ko na na ang sinabi ko doon walang thermostat na kapag in-start ay gumagalaw yung tubig noon. Pero ang sabi ng mga nag-comment, kaya gumagalaw dahil sa vibration ng makina. So ipapakita ko ngayon sa inyo na ito, ang sasakyang ito wala ng thermostat. So i-start ko. So i-start ko muna. Hindi pa ito nai-start, kumbaga malamig pa yung makina. Okay, yung doon sa maraming nag-comment na kaya nagalaw yan dahil sa vibration. So hindi yan yung palatandaan daw na ibig sabihin ay walang thermostat o kung may thermostat pa. Kasi sa vibration ng makina, yung paggalaw na yan. So ito kasi wala nang thermostat. Para malaman na wala nang thermostat, pag inirev yan, aapaw yan. Aapaw yan. Kasi itong makinang ito, 2 taon na sa akin, wala namang nagiging problema yung temperature. So i-rev ko siya ng malamig pa yung makina para malaman ninyo na wala itong thermostat. Hindi sa galaw ng makina yan. Itong galaw na ito. O yan o. O yan ha, i-rev ko yan para malaman na walang thermostat. O yan, aangat yan. Kasi ang takip ng radiator nito, yung takip ng tubig nito, andito sa puno, nasa mismong puno ng papunta cylinder head. So malayo siya sa radiator, oh. Ito yung radiator. Kaya pag inirev yan, aangat yan. Kung ito'y nakatakip at ang takip ng radiator niya nandito, ayan oh, yan. Hindi bubulwak yan kung nandito yan. Pero dahil na nasa nandito na siya sa puno ng mismong malapit na sa outer niya, na kapag isinisinidor galing doon sa cylinder head, aapaw pa talaga yan. Kasi nga yung buga niyan, maigsi lang eh, maliit lang oh. Hindi kagaya nung ito yung wala dito sa radiator. Ayan oh, i-rev ko yan. Pag inalis ko yung takip, aangat talaga yan oh. Ayan oh. Oh, oh yan, aangat oh. Oh, pero walang overheating oh. Oh, hindi nainit, halos hindi nainit oh. Oh, wala. Kaya yung pagtingin ng makina, hindi doon sa pag-angat nito, at saka hindi yung bula. Hindi na pagtingin na makikita ang naangat ng ganyan, may problema na cylinder head, hindi. Hindi yun ang basihan, yung pag-angat ng tubig sa radiator at saka yung bula, hindi yun ang basihan. Kung nakikita ninyo may langis niya, pag inano nyo may langis at nag-overheat, yun ang may problema. Yung ganung bagay. Pero itong mga ganito, kung titingin kayo ng makina, hindi yan, walang problema yan. Okay, ganun lang. Thank you.